Kumusta mga ka-59 and have a blessed day po ulit sa ating lahat. So ang bibigyan po natin ngayon ng kasagutan yung tanong ng isa nating followers about doon sa interview na naman to ng isang security personnel, siguro bago to or talagang hindi pa sila aware about doon sa 11 General Orders. Ngayon ang tanong niya, paano daw sir kung talagang hindi kabisado o memorize ang 11 GO during interview? So maganda lagi yung mga tanong nila, ulit-ulitin din natin kasi ito yung susi talaga eh, bago tayo maka-apply kasi di ba kailangan sa interview makapasa tayo. Yun yung first step na kailangan maipasa natin kasi pag hindi natin naipasa yun, wala, sayang yung effort natin kahit nag-training tayo, lahat, namili tayo ng uniform, tapos pagdating sa interview hindi ka dapat isa ito sa pinaghahandaan ang interview. Kahit saan, kahit anong agency, hindi ito masasabing nasa iyong mga kamay para ka makapasa. In a first place, talagang nasa iyo. Pero wag mong iasa dun sa interview na kakausapin mo kasi iba-iba sila. May mga tao talaga na nakakaintindi, meron naman talagang more on asking questions sa'yo na dapat mas masagot mo. So ano yung dapat natin gawin para at least mapasa talaga? Okay? So ito yung tanong niya, sir, paano po ba hindi ko maipaliwanag ang 11 GO during interview? Kung sakali daw, ano ba yung pwede niyang gawin? Unang-una, alam natin mag-a-apply tayo. Tama, di ba? Kaya nga tayo nag-training, nag-asikaso ng license, kasi alam natin mag-a-apply tayo. So sa apply, natural, may interview yan. Tatanungin tayo niyan. Hindi po pwede pagpasok na application eh, or pagpunta mo doon eh, duty ka agad. Hindi, tatanungin talaga tayo niyan. Siyempre, unang titingnan niya, may lisensya ka ba? Hindi ba expired? Kasi baka may license ka, tapos expired naman, hindi ka pa rin makaka-duty. So pag meron, check, okay. Documents mo, kompleto ba yung mga requirements? Ang dami, di ba? May NBI, may National Police Clearance, kung ano-ano mga clearances talagang ipapaano sa atin, which is yun talaga yung mandatus, kompleto, correct. Di ba? Ang dami natin pinagdaanan. Kuha ka pa lang National Police Clearance, sobrang haba na. Ang dami mong proseso, ang haba ng pila. Di ba? So, kung meron ka na nun, okay. Di ba? Doon pa lang sa pagkuha mo ng license, gastos na, magkano ang license ngayon? Libo, di ba? Hindi biro. Yung mga documents mo pa, yung pagod mo pa. Siyempre, yung pagod medyo hindi natin nakukwenta kasi kahit naman ano, mapapagod talaga tayo. Pero isaalang-alang din natin kasi nag-effort tayo eh. Diba? So, dapat handang-handa ka na. The mere fact na nag-aasikaso ka bilang isang mag-a-apply na security personnel. Kaya yung mga tanong na bakit hindi, so nasaan yung problema dito? So, ganun pa man, iaano pa rin natin to para maintindihan din ng mga nagtatanong. At talagang maikintal sa isip nila na napakahalaga na meron kang knowledge about security. Pag nag-apply ka, alam mo dapat ang trabaho mo. Maipakita mo sa nag-i-interview na aware ka at alam mo yung gagawin mong trabaho. During the interview, doon nila malalaman kung ikaw ba'y may kapasidad na maging isang security personnel, handa ka ba? May kahandaan ka bang tanggapin ang tungkulin na iaatang sa'yo? Kasi hindi po biro.
Kaya sa mga bagong security force, sabi ko nga, hindi security guard lang. Hindi trabahong tamad ang pagiging isang security. Pag tamad ka, wag na po tayong mag-apply kahit sa ang klase ng trabaho at lalo sa pagiging security. Napakadali nating makompromise sapagkat ang fundamental duty na sabihin, pinakamandatos na trabaho ng isang security is to protect lives and properties. Kung hindi tayo handa, paano natin mapuprotektahan ang buhay? Ganun din ang ari-arian na iaatang sa atin. Diba? So, dapat may kahandaan. Okay, ano yung gagawin? Okay, una, alam na natin na mag-a-apply. Kompleto ka na sa requirements. Dapat naghahanda ka na sa interview. Anong gagawin sa interview? Tatanungin ka lang sa, sabi ko, basic lang una. <clears throat> Lalo kung wala ka pang experience, siyempre tatanungin ka niya. Kung wala kang experience, hindi ka pa na-assign sa ganito, lagi kong inuulit po yan. Hindi ka tatanungin doon, naka-assign ka na ba sa condo? Eh, first time, hindi ka tatanungin, na-assign ka na ba sa mga mall? Eh, first time, hindi ka talaga tatanungin ng gano'n. Kasi alam niya, first time, wala ka pang idea. So, ang tatanong sa'yo, 11 General Orders. Kabisado mo ang 11 GO. First timer, tsaka hindi, hindi tatanong. Pero yung mga talaga may experience na, tatanungin na kayo about sa pinanggalingan yung duty, dapat masagot nyo rin. Tsaka ba nasa halimbawa sa mall, anong ginagawa mo sa mall? Kailangan masagot mo, hindi wala kang masagot. Medyo ano din yan, lalo dapat makita ng interviewer doon sa mga may experience na yung tunay na handang-handang-handa na talaga. Diba? Okay. Ngayon, pina-explain sa'yo bilang mga bago pa lang. Sabi kasi ito, baguhan po ito yung nagtatanong sa atin. So, dapat handa ka. Kabisaduhin mo ngayon. Pag naghanda ka na, dapat may extra effort ka. Walang imposible kasi basta gusto mo eh. Lagi yung tatandaan palagi po yan. Pag ginusto mo, walang imposible. Parang ano yan eh, prayer. Sabi nga, ang prayer without action is dead. Diba? Faith without action is dead. Diba sabihin, ang pag mananampalat na wala kang gagawin, para ka lang isang patay niyan. So, kinakailangan, if may faith ka, alam mo makakapasa ka, may ginagawa ka. Parang ano yun, nagre-review ka eh. Sabi ko, papasa ako sa exam. Anong ginagawa mo? Nagre-review. Okay, possible. Pero yung ano mo, ang lakas ng loob mo, papasa ako. Anong ginagawa mo? Wala, nagbubulak-bulak ko ha. 50-50 yan. Baka ano yan, talagang bagsak ka. Di ba? O. Ngayon, may kahandaan ka na, prepared ka na, at walang imposible. Ngayon, sumapangatlo, una, di ba, alam mo na may interview, maghanda ka na. Pag dun handa ka na, kasi during interview, minsan nawawala talaga sa ano eh, na may mental block, totoo naman. Pero may kahandaan ka, makikita na interview, talaga naghanda ka. Next, may extra effort ka, di ba? Sabi ko nga, extra effort, talagang aralin mo, huwag ka muna maglaro ng mga ML. Kasi sa ML nga, naaano nyo yan, yung mga laro-laro sa cellphone, di ba? Nagagawa nyo, namamaster nyo yan. How much more kung iyan ikakabuhay nyo na. Minsan sa paglalaro, lo-load ka pa dyan, di masama ha, pero tingnan nyo, sabi ko yung i-ano natin, ipag-compare natin yung dalawa. Naglalaro ka na sa kung ano, ang galing-galing mo, tapos wala ka naman nahihita.
Okay, sige, andun, nasa-satisfied ka, pero hanggang doon na lang ba? Paano naman yung kumakalaw mo sikmura? Masasatisfied sa kakalaro mo. Di ba? O ngayon, pwede mong aralin din yan kasi ang dami mo natututo ka nga sa iba, how much mo sa trabaho na. Effort lang yan, extra effort. Next, yun nga, pangatlo natin, sumagot ka ng tama. Ibig sabihin, maging honest ka sa mga sagot mo. Huwag kang magpa-fabricate ng mga salita kasi alam po ng interviewer yan, naggagagawa ka lang ng kwento. Kinakailangan kung ano yung tanong niya at talaga namang hindi mo na-experience, say no. Sir, sorry po, hindi ko po na-experience yung mga ganyan. Sa ganito lang po ako, galing lang po ako sa ganito. Ito po yung nadyutihan ko yan. Sabihin niyo yung totoo. Kasi doon kayo tatanong niya sa sinabi niyo mamaya, sinabi nag-ano po ako sa mall, sa mga high-rise condominium, tinanong ka, hindi mo masagot. Ibig sabihin, hindi ka mahusay daw or alam niya nagsisinungaling ka. Be honest. Napakahalaga po sa isang tao ang maging honest kasi sa trabaho po natin ng mga security personnel, especially, hindi sa lahat dapat naman honest, pero higit lalo sa security kasi ang daming pwedeng maging ano ka dyan kasi lahat napipenetrate mo yung area, marami ka nakikita mga bagay na mahalaga, dapat maging tapat po tayo dyan. Huwag nating hahayaan maano tayo ng mga tukso na ganyan. So, iwasan po natin. Ano po? Next po. Yun, tama. Naging honest ka sa mga tama. Ipaliwanag ko ang 11 general orders kung hindi natin memorize yung 1 to 11. Halimbawa, yung to talk to no one except in line of duty, hindi mo kabisado. Or mula sa number 1 na to be yung number 11, halimbawa, to be specially watchful at night, iyan, yung number 1, to take charge of dispose in all company properties in view, hanggang sa 11, hindi mo kabisado talaga. Pero kaya mong ipaliwanag isa-isa, pwede naman po yun. Mas maganda kasi na una, mahalaga talaga, you have to memorize 11 general orders. Dapat alam mo yung meaning ng bawat isa kasi ang panghuli, i-apply mo na yan. Application ang mahalaga po dyan ngayon. Kung hindi mo mahina talaga tayo sa pagme-memorize, marami naman talaga ganyan mga tao, mahina sa memorization. Kahit naman ng mga nag-aaral pa tayo, di ba, ang hirap kabisaduhin yung ganito, ganyan. Pero ipaliwanag magaling. So, pwede naman yon. Kung hindi mo ma-memorize yung number 1, pero alam mong ipaliwanag, number 2, hindi mo rin ma-memorize hanggang sa 11, kung ilan lang doon, pero kaya mo siyang ipaliwanag on your own na tama naman, mahalaga po yun kasi i-apply mo na eh. May alam ka na eh. Kasi mas maganda yung hindi mo nga memorize pero kaya mong ipaliwanag on your own. Hindi naman kasi dapat literal mong ipaliwanag sa tatagang baga, ano yung pagkakaintindi. Kunyari, Geo number 7, to talk to no one except in line of duty. Ang hindi naman sabihin na to talk to no one, kailangan ganito, kailangan sabihin mo lang, sir, ang ibig sabihin lang po ng to talk to no one, ng Geo number 7, siyempre hindi mo memorize eh, na hindi ka dapat pwede pong makipag-usap kahit kanino nang hindi lang naaayon sa trabaho. Give an example, gawan mo. Halimbawa po, sir, tungkol na to sa mga chismisan, mga marites na hindi na ho po pwede kasi hindi na part ng trabaho. Pero pag regarding sa trabaho at tinatanong tayo, pwede naman. We have to entertain kasi security is giving information. Diba? So basta alam mo kasi ang iba sinasabi ang ilan yung number 7 na hindi ka pwedeng makipag-usap kapag ikaw nasa duty. Okay, sabi mo hindi ka pwedeng makipag-usap. Ngayon tatanungin kita, guard, saan ba nakapost ka sa mall? Guard, saan ba dito ang ganitong Ano, ganitong tindahan ng ganito. Alangan naman hindi mo sagutin. Sabi, sir, sasagutin po, di mali na. Ibig sabihin, dapat alam mo ang ibig sabihin. Yun lang yun. So, pag nasabi mo yun, na ano mo, maintindihan nila, kaya mo magtrabaho. Dangan nga lamang, mahina ka sa memorization. Pero dapat, paigtingin mo yun. Kasi kung saan tayo mahina, dapat higit natin pagbigyan ng atensyon yun. Parang nag-aaral tayo, ayaw mo ng math, mahina ka. Papabayaan mo na kasi hindi ko forte ang math, ayun. Eh kasama subject yung babagsak ka pa rin. Eh kung nasa dean's lister ka, mababa ang grade mo, hindi ka makakapasok kasi mahina ka sa math. So pag mahina ka doon, eh galingan mo, doon mo dapat bigyan ng pansin. Kasi kung saan ka na magaling, doon ka pa nagpapakahusay. Sayang naman yung hindi ka marunong, hindi mo pinagtutuunan ng pansin, di ba? So dapat make it balance. Basta't kailangan sa trabaho. Okay? So next po natin, okay, na ganun sabi ko, kaya mo ipaliwanag. Kung panghuli talaga yung number 5, kung talaga namang medyo alam mong hindi mo nakuha o nasagot yung mga tanong, makiusap ka na ng maayos. Basta tayong honest ka sa sagot mo, ha. Lagi kong sinasabi yun. Pwede mo kausapin ang interviewer. Kayo lang naman dyan, mostly, di ba? Kasi nararamdaman na nag-i-interview ako, nagsasabi ka ng totoo at talagang kailangan mo yung trabaho. Ibig sabihin, meron kang kailangan suportahan na makapasok ka sa trabaho. Sabihin mo yung totoo. Sir, pasensya na po, hindi ko talaga nasagot. Pero sir, gusto-gusto ko talaga magkatrabaho. Bigyan mo ako, sir, ng chance para maipakita ko din po sa inyo na talagang yung pag-apply ko ito taos sa puso ko. Dapat laging may puso, ha? Dapat may buong giliw mong sinasabi yan at may puso palagi. Gagawin ko, sir, lahat ang magagawa ko at patuloy po akong hihingi ng tulong sa inyo na maturuan ako at pipilitin ko, sir, na ma-memorize ko to. Habang ko nag-duty, pag ko, pag-aaralan ko. At sasabihin ko sa inyo, sir, kung kailan ako pwedeng humarap uli sa inyo, despite nagka-duty na ako, para i-memorize po ito at ipaliwanag ng tama. At ang gagawin ko lang po, kung hindi ko alam, patuloy po akong susunod sa inyong mga tagubilin. So kung ganun magsalita, nagpapa-interview at kinausap mo, maaaring hindi ka ba namang payagan niya? Nakikita niya na mahusay itong anong tao na to kasi meron siyang puso kung magsalita, may pagmamahal siya na para sa trabaho niya, kaya sigurado gagaling ito. Kasi kahit na lahat ng officer naman, kahit kami, galing naman kami sa wala din, hindi rin namin alam yung mga dati ganyan, pero natuto kami, nag-aaral kami, nagpaturo kami, di ba? Tumatanggap din kami ng mga pagkakamali, pag pinagsasabihan kami, ganun dapat. So, kailangan lang po yun. Kaya huwag kayong mahinaan ng loob. Laban lang, kumbaga kung di mo kaya, maraming paraan, walang imposible. Basta't kakitaan ka lang na talagang may pagpupursige ka. Kaya kasayo sa inyo, nagtanong po sa akin, ituloy mo lang po yan. Mag-aral ka po, Na mag-stay ka, ayusin mo lang, yung baga focus ka lang po sa ginagawa mo. Hindi magtatagal pag naka-entry ka sa isang trabaho mo, magiging mahusay ka. Alisin mo lang yung takot. Palagi mong think positive, palagi mong isipin, walang imposible, kaya ko to. Paunti-unti, kahit dahan-dahan, basta't nag-grow ka, mas maganda kaysa wala ka pong gagawin na alam mo namang meron kang gustong marating sa buhay. So marami pong salamat. I hope po nakatulong po ito sa ating nagtanong at saka sa mga followers natin. Kaya nyo po yan, walang imposible. God bless po sa ating lahat.